Medyo labusawin pala, ano, Utoy?
Oo. Parang kabulusan ano.
Siya nga. Oo.
Ay, utay-utay lang ako, Kuya Anton eh.
Pag gusto mo pala, Utoy, ng medyo malaki ng binhi, meron pala doon sa amin ah. Pag gusto mo na may kukuhanin ka bang similya?
Ay, oo, may nagsabi nga dun. Sabi magtanong ka kay Kainsan.
Similya.
Oo. Sabi magtanong ka sa kanya.
O kaya sa Department of Agriculture.
At saka ano daw. Oo. Ay, tapos ay may nag-comment doon sa akin.
<coughs>
Sabi ay tamnan mo yan ng ano kalayas.
Ng ano?
Yung antay sa ahas ba? Yung tanglad ba yun?
Anti-venom. <laughs> Ayun, tanda dito eh.
Oo.
Ah, pwede. Marami kay Kabis na.
Ay katatanim lang nung galing sa iyo.
Ah, ay siya nga, no. Ya, mga kainsan. Kami po muna ay, ano, namayanin po muna tayo kay Utoy.
Yan.
At, ayan, oh.
Salamat ka Anthony. At gawa ng ako ay ano, malaking bagay ari.
Oo. Ikaw. At gawa ng sulong-sulong po si Utoy din eh. Yung dalawa po ni Kabis Friend. Ay, akin po muna ang tinulungan si Pinsan.
Ay, sabi ko nga insan na yan, oh. Utay-utay. Wala namang hindi matatapos ay.
Ay, oo. Siya nga.
Kaya di utay-utay nga.
Gusto mo, Pinsan, ay mga anak na. Na meron doon malalaki sa amin. Bibigyan ka talaga yung mga anak na tilapia.
At pwede naman insan, pwede bumahagi ng ilan.
Oo ah. Eh, mga pag ate papakatihin.
Oo.
Marami yung lalo yung lagoon, yung sa Manila.
Oo. Yan. Ay, ako naman ay sinisiguro ko yun. Pagka ano, pahinga.
Eh siya nga.
Pag napagod.
Tayo. Oo.
Ay, may naman ako ay kumbaga dito nga ganito ay.
Pagkaganda naman pala pisang ano, Utoy. Yan ang ganda pala namang palahin. Hindi pa siya yung sobrang tigas.
Oo. Kumbaga, oo.
Tama-tama yung panahon ng pagbuhukay.
Ay, dito po, mga kainsan po, di ma-share ko laang.
Oh, oo.
Dito po sa Tayabas na uso yung tinatawag na bayanihan.
Oo.
Kumbaga po ay, halimbawa po ay kagaya po dito, tumulong po sa akin si Insan. Kumbaga po ay pag ako na may time, ako naman po yung pupunta sa kanila.
Siya. Oo, bayanihan.
Parang ganun po lagi ang ano. Pero yun naman po, halimbawa po kung sino yung binayani, ay di siya po yung, kumbaga ay parang libre na po yung pagkain.
Oo.
Nabasa ko yun Kuya Anthony, sa history ng ano, Tayabas, na pala si Kaison.
Oo. Nang Tayabas. Ay, si Kabis pa rin po ito eh. Tapos ka na magpatanim.
Oo.
Nagpapatanim po si Utoy. Doble-doble pala ang tanim mo, ano?
Ay, Kaison. Oo.
Natanim ka sa araw, natanim ka sa gabi.
Araw at gabi. Damay-damay na.
Aba.
Ano, ako ba, pwede pa ba ako diyan?
Pwede pa.
Kaya po, mga kainsan.
Yan ang hinahanap ko, uy.
<laughs> Ay, tama-tama. Yari na, ano?
Kaya ang sarap naman tumrabaho. Ah, pag medyo maulan.
Oo.
Ay, anong
Yan, si kabest friend po.
Ya, kumusta na po? Ako po muna ay, ano, yung pangarap ko po ngayon matutupad na. Alam ba kainsan kung ano yun?
Ano yun?
Aba, hindi engineer, nakagana rin din yun. Ano, mga... <laughs> Ano ko magaling mailagay din yan? <laughs> Kahit ano na.
Pero maganda maglagay dito buhaya.
<laughs>
Ano?
Ay, ako po engineer muna kaya din eh.
Pwede.
Tagahambog doon sa dalawa.
Pwede rin ito.
Nasa kaya ang ano, kukuha ko ng...
Ang ano?
Ay, magaling ba kayong baritahin o pero magaling gaganyanin lang, ano?
Oo. Utay-utay po ay.
Panapanahon ang pagkakataon. Kakanta ko na lang kayo.
Sige.
Ay, hala, hindi dapat medyo pamasko pa. <laughs> Papasko naman na eh. Kakanta ng ano?
Pamasko nga, pamasko para
Pamasko. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na.
kahit
<laughs> Tama ba?
sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto.
Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo.
Kahit na malayo pa, kahit nasaan ka pa, bati para sa iyo sa araw ng Pasko.
Sa araw ng Pasko, sa ibang bansa'y makikita.
Di mo
Kita
Sa labi ng bawat isa,
What isa lagi
yun.
lagi mo nang maisip na sila'y nandito sana.
mo na
At sa Noche Buena ay makakasama.
at sa Noche Buena ay kasama.
Ang Pasko ay kay saya.
Ay kay saya kahit nasaan ka pa
Dali, dali. Kung kayo ka ba, maligayang bati para sa iyo.
sa araw ng Pasko.
Sa araw ng Pasko.
Ayan, ang ganda na rin. Kumbaga ang pilis.
Ang ganda na utoy. Mabit.
Pati yung isda din ay nalangoy-langoy.
Kaya nga, sabi ko nga utoy, kumuha ng similya doon sa bahay.
Pwede rin nga.
Oo.
Ang kukuha namin yung pritos na. <laughs> Hindi ka raw nahihirap. Ano kayo saan?
Gusto mo utoy, pagkaalpas kinabukasan, uhulihin na natin.
Oo, siya nga.
Marami doon.
Pwede ah.
Kung malalaki na, ano kayo saan?
Oo.
<laughs> Joke lang po yun.
Ah, ay baka sobra-sobra naman ako Anthony yun.
Hindi ah.
Ay, nagukay. Tapos ano.
Hindi, totoo utoy, marami similya doon.
Siya nga pala, ano? Meron din doon si Milya ng ano.
Oo.
Si Milya ng tanglad.
Oo, meron din.
<laughs> Ano ba si Milya yung usapan sa isda ba?
Sa isda.
<laughs> Sa isda pala naman.
Ang ganda pala mo utoy, hukayin na rin.
Aba.
Kaya nga sinusulo-sulo ko lang.
Oo, kayang-kaya mo ito.
Pero, bye, salamat sa inyo.
Pa ito yung may isang linggo ka dito, utoy, ay ang lalim na nito.
Quality ano.
Pasko na naman, ngunit wala ka pa.
Na ka na.
Hanggang kailan kaya?
Ngunit hanggang <laughs> kailan na ano ba yun, nabato.
Ito naman ito ang Pasko ninyo. Mamayang gabi na ang Pasko ah.
Ya, ay tulog. Ya nga.
Sama-samang
Ha?
Handa, handa.
matulog.
Handa, handang matulog. <laughs>
Kami may kauntian naman.
Ay siya nga.
Baka kukuha lang kami ng ano.
Hindi, pero nung una, sa totoo lang kainsan.
Wala naman tayong papasko eh, ano?
Hindi, nung una kainsan, pag na yung, di ba, papasko, ay di 24, 24.
Oo.
Ay di jabon-jabon muna. Pang pansit, pang ano, ano, mangharaw.
Siya nga, ano, araw na araw, ano.
Kukuha muna.
Sabi doon, ang daming laglag na niyog.
Siya nga, sa gabi ah, mag-spaghetti, magbibihon.
Siya, totoo nga, ano.
Siya nga, ay di ngayon nga lang, ay siyempre, hindi man sa pag-ano, ay di nairaos.
Ay, ganyan ay umasinso na. Alam mo kung bakit?
Nairaos, ano na.
Naghuhukay na ng... <laughs> Utoy, naghuhukay ng palaisdaan dati ng araw, <laughs> ganun din ano.
Ay siya nga, ay di yun din.
Yun din ano.
Oo. Oh.
Hindi tayo lumaki ay ganun ah. Kinagisa natin sa lulay natin ganun ah. Ang hindi.
Manjajabo pa, ano. Bibili na ng 24 ng hapon, araw.
24 ay ano, yung Oo, talbas ng balinghoy.
Kung magpapahukay ng balinghoy, mga ganun, ano.
Gawa ng kailangan ng ano ay pera ay.
Pera.
Tapos ay ang handa wa, tanda ko kay nanay, yung buko salad.
Pambili.
Tapos sinabili ng maraming ilog, nilalagay ito sa square na styrofoam, tanda mo.
Ay, di pwede na nga yun.
Iya, yun na nga.
Ay, maligaya, malamig ang lang ng kaunti, maligaya na.
Wala na mga rep ah. Yung ba ito ano, tanda mo. Hindi bibili ng styrofoam na ganong kalaki.
Pasko na.
Oo.
Ilalagyan ng isda. Tapos ay mga 4 na pirasong yelo, dudurugin. Tapos ilalagay sa ilalim ng buko salad na plastic-plastic na.
Ay, di, yun talaga.
Oo, abot na yung kinabukasan.
Tapos lalagyan ng yelo.
Tapos ay magbuksan ng buksan, baka mapanik.
Oo, nagagalit.
Wala na, yung gano'n na, no?
Oo.
Noon pa kayo sa gulaman, kainsan. Bago pala natin <laughs> dinudot na ano ka.
Hindi na kaya ano.
At saka ito, oo, <laughs>
Hinihigop na. Ano, may pasas na ah.
Hinihigop na agad.
oo. Tsaka yung ano, isang balding tinapay. Tanda mo ito yung kutib-kutib.
Kutib-kutib ano. Siya nga.
Oo.
Mamaghapon sa amin yun eh. <laughs> Yung isang balding tinapay.
Oo.
Ah, si nanay na may ano ang ginagawa, yung kinding ano.
<laughs> Oy. Pag naman yung ano, halimbawa ay magkakalamay. Siyempre mga bata nga. Ba't yung pinggan ay nakalusot sa bulsa, sa ano? Sa likod, nakatago na, nakaready na ang lagay ng
Di, kanya-kanyang tago.
Ay, oh, kanya-kanya, no.
pasulbot.
Tapos ay, alam mo yung pag bumili ang nanay at tatay mo ng tinapay na yung ano, yung bang may kabayo na ikot, alam mo kung anong nauubos agad doon.
Quality din yun na, ano. Ayun na nga.
Oo.
Chocolate ah.
Chocolate tsaka yung whopper, ano.
Whopper.
Oo.
Siya nga.
Ba't kinawawala?
Pita.
At hangot, at sa may maysa naman, hangong-hango, bumalik doon. May tinapay pa ba ngayon ganun?
Meron
<laughs>
<laughs>
pa, meron.
Mayroon. Yung assorted, assorted.
Hinahangot, hinahanap yung whopper. Meron pa ba ngayon?
Pero mauubos din naman pag
Meron, meron.
Oo.
wala na. Ay, yari din.
Yung Muwaisan.
Siya nga.
Yari din pag wala.
Yung maysan nga, maysan.
May nakapit ng kabayo, ano kainsan?
Yun na nga, binibilang pa yung tao kung ilan.
Kami po nakakatikim lang ng ganun noon ay pagpasko ah.
Pag Pasko.
Pasko't bagong taon na, no?
Iya.
Ay, yung nakakasamid na tinapay.
Yung bruhas.
Ayan.
Ay, yung gapok ay, pag...
Ay, oo.
Yung po ay ang tinapay, pag po yun ay medyo nakapandyabo, ay yun ay pag medyo nagbinta na ng baboy. <laughs> Iba't iba din naman ang anggulo ay.
Oo. Siya nga.
Ano?
Tapos po ay pansit na nilalagyan ng ketchup.
Ba't nga ganun? Nilalagay sa ano?
Ba't yung sa atin nilalagyan ng ketchup? Ako binagluto nun. Di ba di ko sa kuwit, nilagyan ko ng ketchup. Sabi nakakaadwa. <laughs> Walang kumain. Ako lang ang utoy.
Ay, di ganun naman talaga, spaghetti ah.
Ah, sabi niya, ba't nilalagyan niyo ng ketchup? Eh, awan ko. Yun ang kinalakihan ko ay.
Pang-ulam na pati kainsan ay pansit ah.
Pansit ano, diretso na.
Pansit ang pangulam mo nga. Hindi.
Kaya basin lang ata marunong kumain ng ganyan.
At saka nilalagyan ng suka ang pansit. Sa iba ay hindi.
Oo.
Sa bayan, kainsan. Nauwi.
Oo.
Tapos ay, hoy, sino nga ba itong may anak sa iyo? Pagkikilala, pagkilala ka ng,
Papamasko, 20.
aba hindi 5 piso,
Huwag kilala malaki-laki ng kaunti.
Ilang piso?
5 piso, piso sa lapi.
Pag hindi kilala.
Noong una na may gano'n na, ang pintay kalabaw ah.
Oo.
<laughs> Tanda ba noon yung mga pira, ano?
Sino man naiyak na ang gusto doon ay kalabaw.
<laughs> Ay, oo.
Sabi ah.
Ah, binigyan. Binigyan ng kalabaw.
Oo.
Sabi daw, ay tatay, ay paano naman are, di ba't ang kalabaw nga ba, magkano piso?
Oo, piso.
Ay naiyak tatay, makakalpas yung aking kalabaw. Bakit? Aba, gusto daw may niyog. Ay 5 piso ata ba may niyog?
Hindi na.
Dos.
Oo.
Ay wala po tatay talian, ang sabi.
Oo.
Sino nga ba ito eh, may mga kamag-anak na tanda nakakapunta tayo ng Tiaong Quezon. May mga kamag-anak tayo din na anak ni Mama Santo ah, kapatid.
Si Lolo.
Si ano, Lolo Ingo.
Si Lolo Ingo.
Ang Mamang Ingo, anong apelyido?
Hindi ko rin ano kuya, may mga pinsanin nga tayo doon.
Di Chavez. Yan.
Luluhin ano.
Sa mga taga ano po?
Tiaong Quezon.
Tiaong Quezon, Barangay Malupak ba? Nilupak?
Kabay, kabay ata yun.
Kabay.
Kabay ano.
Yan, may mga kamag-anak po dyan, kapatid po ng lolo namin.
Oy, ay si Kuya Ariel na may kwento doon na.
Mga Di Chavez.
Pinuntahan nga si Lolo. Ay, dati daw, ay may nagpadala ba ng ano, damit.
Oo.
Yung maliit at malaki, magkatulad na magkatulad.
Oo.
Ay, nangyari para si Baka at si Kalabaw. Aba, namabas ko na daw. Ay, sabi daw namabas sa tubig, pare, pakanta ko busog na busog.
Oo.
Ay, pala nasuot ay maliit. Ay, katulad na katulad, para sa mga gamitan.
Ah.
<laughs> O, ay, sabi na karmat kara akin luwag. Ay, malaki ya. Ay,
Ay, magkawari.
Nagkabaliktad.
nagkabaliktad. Oo, oh, yan, biro yan. Ay, di wala magagawa. Paskuhan naman ay.
Ayo.
Eh, siguro medalian din nga pagsusuot.
Kami po ay ano, nandiyan po ang kapatid niya Mama Santo doon eh, ano, Isabelita ata.
Asawa.
Isabelita nga mo.
Hindi ko rin gaano.
Pero na ano ko rin nga, para pang dati bumisita sa atin yun.
Basta, hindi limot ko na rin ang pangalan eh.
Kaya isa na, natanda
Oo.
Oo, sino?
mo. Sa atin pa nga natulog.
Lolo Ingo.
Ang Mamang Ingo. Ang kapatid niya Mama doon ay yung babae.
Oo. Ang kapatid na Mama Indoy.
Antoy.
<laughs>
Crisanto. Nandiyan po mga kamag-anakan namin diyan sa Tiaong Quezon.
Oo. Oo. Tapos ay, hoy. Ay, nung kasalan, nakagana rin.
Barangay Kabay ba ito eh?
Barangay Kabay, hoy. Nakagana rin, ay meron daw ba parang medyo napurma yung chicks?
Oo.
At siyempre, magkaiba ay.
Mm.
Oh, magkaganar naman yung pulo.
Oo.
Sabi ng tatay, psst, psst, yung damit mo, itinuturo daw. <laughs> Ay, hindi magkaintindihan. Sabi, Ay, puloy.
Ah, kumbaga parang
Oo.
Hindi tama, hindi.
Kumbaga hindi tama. Ay, ba't, oh, tas tawang-tawa.
saliwa.
Ano ibig sabihin nun?
Di ibig sabihin nga ay sa kakamadali ay yung butonis ay
Sa wali, ah.
Oo nga, yung butones may magkatalibas.
ano.
Lalo ko na. Di ngayon nga ay ano na, no? Ayos lang kayo.
Sino mga ninong at ninang mo, utoy?
Ako ba?
Mm.
Ba meron? Sa binyag.
Oo.
Sino nga ba ninong ko?
Limot mo na.
Ay, ako hindi rin. Ay, si Ninong Oliver ah.
Si Puloy.
<laughs> Hindi yun.
Ay hindi. Oo.
Sino ba?
Hindi, taga-Ilaya.
Yung tatricycle.
Oo, taga-Ilaya.
Hindi na sa tricycle sa luwad.
Ay, hindi rin yung kuya. Yung ano ni Tiyo, Tiyo Sido.
Ay,
<coughs> Ah, si Oliver ba?
Pamangkin.
dali na oh.
Oo, si Kuya Oliver.
Adi kilala ko.
Ang ninang ko si, ano ah, Ninang Heidi ah.
Ah, si Ate Heidi.
Oo, ako may bininyagan kainsan ay ano na ay. Ilang taon na nga ba? Ilang taon ka na bininyagan?
Limot ko nga, si Dayo ay nasigaw na ay.
Kami tatlo po nung sabay-sabay bininyagan.
Matanda na.
Ay, oo, tanda ko. Tanda ko, utoy.
Ano?
Kay, oo, nung kayo bininyagan.
Yun ay pista at gawa ng diretsuhan na ay may handa.
Ba't nga ganun lagi?
Sabay na.
Lagi patipid ano?
Ay, sabay-sabay na.
Aba, ay di ganun nga. Kung sa bayan na, sabay-sabay na tayo, tatlo.
Oo, kumbaga isang
Utoy, oh, ano kayo nahukay kong yan?
bulto na.
Ano yun?
Ay, bato.
Ginto. <laughs> Gintong alaala.
Ginto. Gintong alaala pala.
Bato, bato.
Utoy, oh.
Yan, no? Pwede yan.
Ay, ari.
Bumabato, ano ba kaya?
Oo.
Ari, talagang,
Ah, pag may dalawang araw pa tayo din, utoy, yari, yari.
iya.
Bag.
Yun si Milya, ako babahagi ng ilan, Kuya Anthony.
Na, dun.
Pag ano, gusto ko prito na, sabi naman ni guys.
Ayos yan. Pamindal na. Kaya po, uminindala na.
Ari na po ang,
May merinda po.
Pamindal kayo.
oo.
Oo.
Ito yung mabango, yung sintronela. Ito kung saan yung sasabi sa iyo. Oh. Yung bang malalapad.
Mabango ito. Ito na nga ito
Oo nga, ari oh.
Maganda at organic.
yung ginagawa.
Maganda at organic.
Ito na yung ginagawa ngayon sa mga ano, mga pau.
Parang haplas.
Aw, sa pau. Ito na yun.
Ah, ganyan pala
<laughs> Ito
Ito
yun.
na ba yun?
Yung inihaplas.
ata yun, ito. Oo.
Panghaplas o panghampas. <laughs>
Dati daw ay pulbulaang, ngayon ay mga ano na.
Madami nga ngayon.
Omega 3.
Oo, marami.
Maganda nga at organic.
Oo.
Aking inaano, ano kaya? Pinapausok ko.
Yan daw ay ano din pati sa lamok.
Ginagawang oil yan.
Oo nga.
Ang madali lang naman ang pampatay sa lamok.
Langis, tapos ay pinang...
Ay, alam mo ba? Siya nga, saglit laang, wala pang minuto.
Walis.
Hindi ah, tampalin mo. <laughs> Ay siya nga ah.
Yari ano.
Ay, para si Maeg ah, dati ano.
May merienda po.
Sabi madali ito'y patayin ang bito ah. Paano po? Ihampas mo sa bato. Patay na yun. <laughs>
Yun ay ganito lang ang libangan, ano? Pag ba yung papasko, ano?
Oo. Ganito
Kumbaga ganito.
Oo, ari.
talaga biro sa atin ay. Pero sa ibang, sa mga karatig bayan po namin, ang init.
Siya ka.
Pero dito po ay Sampaloc, Lucban, Tayabas.
Ba't? Saan ka na-attract ang ano? Ang ulan?
Nakakagawa ng ano ay, ng ulap, gawa ng bundok.
Mount Banahaw nga. Mount Banahaw. Oo. Bundok Banahaw.
Baka.
Ah, yari na rin. Oh, nakulo na oh.
Dali, ala.
Pag biro nung tayo napasok pa sa alupay, ganyan ay ano, ang hirap ay ano.
O dali, isasarlo ko na kayo. Teka lang.
Maanta kapag na pagbabaha siya nga.
Pag ganito. Ba, nalusong po kami sa putik eh hanggang dito ay.
Masasalubong mo ba sa may makatawid ng tubig alupay?
Oo.
Masasalubong mo mga kabayo ah.
Mga galing sa hila.
Oo nga. Ba't dati, ba't tanda ko dati ka Kuya Anton eh, ano, nanonood nung naghihila bang kalabaw, yung sunod-sunod, mga 10 kalabaw.
Ang putik. Oo.
Naghihila nung pilote ba yun, yung malaking kahoy.
Oo. Na inaano yun?
Oh, kaya isa no. Kuha mo na at yan
Troso.
Saan yun nadaan, ano, ba't yun?
ay.
Sa ano, sa mga ano yun? Sa mga galing bundok.
Quality.
Oh, kay Anthony oh.
Hala.
Nung una pagpasko ba Kandalula ay ano, ang ginagawa ba dun ay nagsisinukmani.
Nagka-pirming sinukmani.
Kalamay ano, sa 24 ng hapon.
Sinukmani at kalamay. O kaya ay tikoy. Magsasama-sama yung magkakapatid ata dati ano?
Tapos ay binabalot-balot.
Sundalula parang hindi ko masyadong
Balot-balot na kung mag-ari dalhin mo kay
tinapay ko Anthony oh.
Oo.
Uhinya.
Oo.
Sabi ko ba Margarito idadaan na dun sa kay ano?
Nakatuka na lahat sa anak yung mga ipapadala.
Nakatuka no. Oo.
Yung kalamay na mga tatlong salop, hahati-hatiin nyo sa mga anak. Ay, nakikita ko noon.
Ay, ba't pagkasipag naman inana magluto ng ganun?
Oo.
Ipapadala lang ano. Nung una kay walang gagawin ng tao. Ba't
Marami din eh, ganun talaga.
ay, di ba kagaya nga tayo abalang-abala sa ibang.
Kumbaga, dati nung araw hindi maabalahin.
Oo.
Yun nga, yun ang nakikita ko nung una.
Kumbaga ba hindi busy ba sa'yo?
Dali.
Hindi ba busy?
Dali, dali.
Mm.
Ah, ba't yung lutong-luto nga lang, sinukmani,
Mamaya.
Mm.
pasulbot, ganun-ganun lang yun nung una. Yun ang Pasko.
At saka nadayo pati ay, hindi kagaya ng magte-text na wala dating ganun ay. Kumbaga di yun nga.
Oo.
Kumbaga ako'y pupunta na lang doon, rirekta na. Dati ay, sinda tiya ah.
Nakakatago. <laughs>
Sila tiya ah, dati.
Yan nga.
Sinda Kuya Gary, napunta doon.
Nagluluto ano.
Uso pati yung dati makikitulog ano.
Mm.
Dapat kayo nakikitulog sa amin dati.
Mm.
Tapos kami...
Dala pati ang, dala ang unan.
Oo, kaya nga.
<laughs>
Oo.
<laughs>
Ba't nga ganun yun?
Tapos eh, ako naman na matutulog sa inyo, ba't yung ganun?
Ayoy. Ay, pag nanonood ng TV, ba't
Sa mga tatlong araw sa inyo.
Kaya nga,
yung kami ay mga nasa gitna, nasa gitna pa ano? Doon sa inyo sa bayan.
sa inyo, nakakatulog ay doon
Oo.
Barila na yung mga palabas.
na. Mga alauna tanda ko, si tatay pagkahilig sa ganun ay.
<laughs>
Oo.
Abay siya nga ano.
Nadayo pa sa bahay, doon tayo. Ah, ano?
Ay, oo.
Out kinabukas ay magluluto naman.
Mm.
Ano yung mga nanay-nanay. Yan, yan.
Adi kumbaga ano nga, oh, kumbaga di ganun nga, parang
Minsan ay mga tatlong araw sa inyo. Eh, tanda ko may puno ng mangga doon.
Siya nga, wala nang bihisan pati, magdadala isang bihisan.
Tapos yung...
<laughs>
<coughs> Tanda mo yung likod ninyo, may garden noon, may mga luya-luya.
Oo. Oo.
Ah, mo doy. Yung likod ninyo noon, sa
mm.
Sa ano pa yan, yung may dalawang yan na malaki.
Alupay. Oo, yung...
Ayun na nga. Tabot pa dun paglalaro.
Pakalaki ng bahay ninyo doon dati.
Aba, ilang kabintana nun? Isa. Isa.
Pakalaki.
Dalawa.
Mm.
Tatlo.
Apat ang bintana noon.
Hmm.
Pagkalaki.
Puro kahoy.
Oo nga.
Ay paano yun, magkakalayo ano, pag namamasko dati ay basta't napunta na lang dun.
Aba, di masaya din sa Linang.
Paano ba dati?
Ako hindi gaano nakapamasko noong una sa Linang
Oo.
At mga bata pa nga ay, kumbaga ay.
ay. Sa bayan ako halos namasko ay. Pudpud sa sapatos ay.
Oo.
At saka pati pag maulan ay puyog kung puyog, gawa ng hindi ka kukuta ay.
Ang maantak nga dati, amuwang ko naman galing Linang, inaagapan ko, aba alas 6, abay utoy, tapos sa simba.
Kakaunti ang mapap...
Ay ako hindi maimik.
Ah.
<laughs> Ay di ba sisimba muna bago mamasko?
Oo.
Hindi pa tapos amin, <laughs> nauuna ka pa utoy ah.
<laughs> Oo. Utoy, maaga ba nag-miss ang ano? Sabi at tapos. Ano isasagot ko doon?
Ay ang matindi na rin, pag namamasko, kumbaga di bata nga.
<laughs>
Kumbaga utoy, pasok kayo din at meron din ng spaghetti. At saka ano, ay gusto naman ay pira, ano, ay bata nga ay.
Oo.
Kumbaga
Hmm.
Hiwa-hiwa na.
<laughs> busog na busog.
Utoy, tapos ano, hoy, nung medyo nagkakabigote na, utoy, tagay.
<laughs>
Ay, tapos hindi po ako naganyan.
Hmm.
Yan, ano yan.
Kwanto na yun.
Yung iba na may gimmick na rin. Ako nga ay matanda na nga ako ganun din ay, oy.
Oh, kaysa no, hati oh.
Hmm.
Dali, hati.
Inay ako. Oy, namamas ko. Kasama yung inaanak, pala diretso na rin yung tatay. <laughs> Ay, talaga naman gano'n na, Stella.
Oo.
Sasamahan ko si Utoy. Ah, malaki na yun, natakbo na. <laughs>
Bukas, naka ano naman. Nakahanda na yung mga inaanak.
Dami mo yung inaanak ano.
Ang dami na ito eh.
Madami nakikilala sa kainsan.
Hindi, kalimitan eh sa Kuwait. Nandun ang mga inaanak ko.
Oo.
Pag kinukwenta ko nga ay ano, nasa 30, 38, 37.
Katao na. Aba, pagkadami.
Kalimitan sa Kuwait, utoy. Baka dito sa Pilipinas ay dito lang sa atin ay mga 12.
Mm.
Yun naman, Kuya Anton, ipagpasalamat mo sa mga inaanak mo naman yun. Baka meron magiging mayor, yung magaganda ba tayo.
Yan.
Ay, oo, salamat. Pag ganun,
Oo,
At saka yun ay ibig
maganda.
oo, kumbaga.
sabihin ay kuhanin nga. Di kumbaga ikay magaling makisama.
Guide sa iyo. Gabay. Oo, kaya
Kalimitan sa Kuwait, di ba dito ako mas matagal ako doon, parang utoy.
Oo. Tagal mo rin dun ano. Ilang taon ka rin.
Oo, buhatin na. Oh.
Galing.
Halos isang buong barangay doon ay ano ko ay.
Uy, ibig sabihin ilang taon ko Anton nag-ano sa Pasko? Ah,
Ayos na, ayos na, kaya na.
Uy, ilang ano ko sa Kuwait namalagi?
10 taon.
Ay, ilang Pasko kang nagpasko doon?
Wala dito, wala. Dito lang ako marinig isang beses. Mga siyam doon.
Tagal din ano.
9 na taon ka doon nagpapasko.
Hmm.
Kaya anong kalakaran ng Pasko doon? Uling-uli din ng mga tao, paano ba?
Wala, may trabaho lahat. Busy.
Busy-busy. Ay, ba't pala doon maalala ko Anton eh, di ba't ikay namumulot nung ano eh? Anong kaugalian nila? Nilalabas ba yung mga gamit?
Pag Ramadan, tatapon na lahat yun.
Oh, ikaw ay kuha-kuha, ano?
Mm.
Oo.
Kumbaga alam mo na nga at dito ay ako.
Ang dami doon utoy, mga...
Unlimited naman ang pangunguha.
Oo, dami. Hanggang ngayon ah. Ang dami pa rin nakikita ko nagbablog doon. Ang dami.
Mm. Kung bagay damputin-damputin mo na, ano?
Hmm. Pag Sabado. Sabado ng gabi.
Ay, di na sa amin po yung hanggat hindi gutay.
Oo.
<laughs> Ang gamit na ng may butas na. <laughs> Ay, ano?
Tanda ko nga yung brief, nilalagyan ko pa ng bagong din, hinupol.
<laughs> Ah, di oo.
Ganun, nakakaawa din yan, ano.
Ganun talaga.
Tinatalian ano.
Oo.
Hindi, ganun talaga.
Kaya nga, eh di ganun nga ang buhay natin ay. Kumbaga
Tanda ko, ay ba yung brief ko eh.
Straw. Straw ang tali para lumiit-liit.
O kaya ay hanupol. Totoo yun, yung nakikita ko sa Facebook.
<laughs>
mm.
Na ang brief ay ang tali sa ganda rin hanupol. Gagawin na rin. Kumbaga ang brief mo. Aray, kumbaga. Ay gaganda rin.
Oo. At malaki,
Ay, di oo nga.
Oo, nakakaawa din eh, no.
pamamarka.
Talaga.
Tayo ah, dati.
Kaya nga ganun talaga.
Yun ay normal ay. Eh,
Gawa ng ano.
Hindi, meron talagang ganun.
Totoo.
nakakaawa din eh, no.
Ay, hindi, ganun na talaga. Kumbaga, wala naman tayo nang magagawa doon ay.
Kumbaga ganun eh.
Kumbaga,
Pag ginagana pa. <laughs> Uy.
hindi yung sitwasyon ganun ko, Anthony, wala tayong magagawa.
Kaya nga.
Kumbaga, pasahin natin sila, ganun, yun lang.
Nado na ay ano.
Yung kaya natin itulong, tulungan natin sila, para yun lang, ang para sa atin naman. Ano, walang, kumbaga, wala nga magagawa.
Dali oh.
Kumbaga meron naman sa palengke dati 300 100 eh, pero yung hirap din eh, ano, mga parang yung hirap ano.
Mahirap ang ano.
Nakamot ka baka nun.
Ang hirap.
Pero ganun talaga.
Kita mo motor ko nga nun ay ano. Yung bigay sa akin ni nanay Tatay Bianan ay ang hirap din nga ng buhay.
Yung RS ba?
Yung bang RS Utoy, ako
Mm.
Tagal na nun.
ba'y walang pampaayos ng gulong? Abay, ang wari ko isang linggo kong gamit ay ano, ang nasa loob ay bunot.
Flat.
O nakakaawa din, hindi ko na lang, parang sekreto na lang ba?
<laughs>
Oo.
Adi oh, talagang ganun.
Parang nasa isip ko yata, nakakaawa din.
Kumbaga ang hirap ng buhay.
<laughs>
Ang hirap din eh, ang sinisingil sa akin nun ay 250. Wala akong pampaayos. Sabi ko, paano nga ito iayos? Ginawa ko ng paraan na bunot. Yung bote bunot na, di ba dati sa bahay na yun, may gilingan na bunot?
Siniksik mo na sa loob lahat.
Oo.
Adi pwede nga.
Bilog.
Tapos siya ng dulas pa ano.
Ay, oo.
Oo, hindi halata.
<laughs>
Baka mabuti't hindi kumalas dun sa rim.
Hindi utoy. Hindi.
Hindi ganun talaga yun.
Ah, ang hirap din sabi ko, napaka. Ang hirap din ng ano, ay, buhay ay.
Hindi.
Ay kumbaga, siyempre, okay na kuya.
Naipaw. Ikaw ba ako, Anthony?
Ang buhay naman hindi natin mapipili.
Ay, utoy.
Kumbaga kung saan tayo iniano ni Lord, yun na yun.
Oo.
Tanggapin natin.
Mm. Pero
Kumbaga
Kumbaga ay, meron, oo.
pasalamat pa rin ang saya ng buhay.
Kumbaga Kuya Anthony, merong ipinanganak na mayaman, ay di kagaya natin na ganitong, ano.
gagawa lang tayo eh. Para ba utuloy na bubuhay, yung testingin na rin mo, anong ano niyan. Ah, hindi naman masama ito, ano.
Hindi, ito talagang pinangaan.
Hindi ah.
In sacrifice lang ah.
Kawawa naman yung mga bata at hindi makakapamasko. Ang ulan nyo.
Pero marami pa rin papasko.
Ay, di oo.
Ah, bukas sa amin ay parang ano, parang piyesta. Pag Pasko. Ah, parang binong kakandidatong mayor doon sa bukas.
Ganun talaga. <laughs> Sa harap ninyo, ano.
Oo.
Ay, siya nga.
Hindi nawawala ang tao pagkakapuno uti. Tamo ka bukas.
Oo.
Kami nakaranas ay, aba, punong-puno.
Sigurado. Ano, Chong? Yari na. Aba, talaga nga ba ikay makaisig ah, ano?
Dinatali ng mga nagliliwanag. Ay, ano to?
Ha?
Bala si gagawa ka pala isdaan.
Tiyo Roy. Oo.
Aho.
Maigan na, alpasan namin ng buaya.
Huwag na ninyo ilalalim doon, hindi magkakati.
Ano kayang pwedeng maikulong din ito?
Abay, di tilapia, bahala na kayo. Hitong malalaki. Alay.
Ha?
Ito, African.
Oo.
Ang kamay. Oh, yan.
Ah, ano mo maduming eh.
Ama nga,
Tayo.
Tayo na may anak sa putikan talaga.
Tiyo Roy.
Ayan.
Oh.
Kaya nga.
Ayo.
Titignan.
Tiyo Roy, sino nga ba yung ama? Yung ang pinsanin natin sa Tiaong Quezon, sa Mamang Ingo.
Ano mo? Inggo?
Ay, yung asawa, ang kapatid ni Mamang Santo.
Oo, yung abiring.
Ayan pala.
Yeah, Biring.
Ay,
Yan, hindi ko alam.
Ah, ay, nalinawan ano tiyo.
Ano apelyido ng Ingo?
Biring.
Di Chavez.
Ay, oo.
Biring yun.
Bering na inggo. Ah, yan, mga kamag-anak po namin sa Tiaong, ay hindi na namin napupuntahan po diyan.
Yun eh. Ah, punta ninyo kilala. Ah, baka patay na patay.
Ah, ay, hindi natin makikila.
Ay, baka buhay pa. Hindi natin alam ba?
Titingnan.
Patay na.
<laughs> Hindi alam.
Ay, hindi natin nababalitan patay na.
Malayo ay.
Hindi alam Tiyo. Talaga si Tiyo.
Ay, baka buhay pa.
<laughs> Wala ko si Tiyo. Hindi.
Ang mamang
Pabless ako. Baka ako makalimot sa iyo. Ako pumunta sa inyo sa Pasko.
Abay, ari ah.
Ha? Magkano tayo?
Ay, sa hapon.
Oo, magkano tayo? <laughs> Ah,
Tatanim ay.
ay, siya nga.
talaga.
Ano ba, Tiyo? Nakakatanim ka pa sa gabi? Hindi na, no?
Ay, hindi na, wala na.
Siya nga.
<laughs>
Ay, lumipas na ang kapanahon na.
Ay, siya nga.
Pero ari pa ako mag-ubra.
Ay, oo. Ay, pero tayo, Tiyo. Ba't kaya dito, Tiyo, ay ano?
Oo, pero... Ha?
Hindi na init, ano?
Ah, dito
Pero punta ka na sa Riyaya, Candelaria, ang init.
gawa ng bundok. Singaw ni Lukbat ito, Sampalo.
Laging ganito, ano? Ano, hindi din.
Oo, oo man.
Nakikita ko nga sa comment, minsan, parang hindi dyan na...
Singaw ng bundok.
Kami po ganito lagi.
Ikaw ng bundok Banahaw.
Oo, oo.
Oo, oh, ganito na ganito. Ito po hanggang February na Marso.
Oh, sa Riyaya mainit na.
Marso.
Oo, Marso, ganito na po kami.
Tapos ay pero pag naman yung tag-init, hindi rin naman ganun kainit. Gawa ng hanging amihan na galing sa Banahaw.
Eh,
Oo, bundok.
singaw din, singaw ng
Ikaw ng Banahaw, ano po Tiyo?
Galing talaga si Tiyo.
Magaling yung panahon, hindi ko tayo binabagyo ng malakas.
Eksperta yan, oh. Ha?
Hindi tayo binabagyo ng malakas.
Tiyo, ano pong ano mo na yan, mamaya, pambisperas.
Ay, siya nga.
Abay, di ako dito rito.
Ayan, tayo ay mamaya dadayo sa inyo.
Oo, wala mo ka ng bihon na na.
Tayo dadayo ng himpa.
Puti ano.
Oo, tiyo. Ay, ano yung kuya, tiyo? Kuhol ba yun? Kasama ba yun?
Nakain doon.
Cool, nilagyan ko. <laughs>
Ah.
Eh, kuhol.
Ah, kinakain niya na.
Ay, hindi ari kuhol.
Ginagataan yun.
Ay, parang ba ako na yun.
Ay,
Nakakain ka, Tiyo, yan.
Oo, babang malaki.
<laughs>
Ay, at mabubuhay pa eh. Madadami, ano.
Ay, hala.
Hello, hello.
Oo, hala, sisilong na rin kami.
Ano ba nilalalim doon?
Kami sisilong na rin.
Bakit ay hindi na namin ilalalim para
Ay, tingnan mo.
Ano kaya Tiyo? Ikaw eksperto diyan ay.
Magpapakatihan ay di ka ati siya.
Oo.
Ari di naman, maglalagay ka na sa lapag na luang.
sa lapag panahon.
Si Tiyo talagang eksperto sa ano.
Miski hanggang liig, ari. Ay, isda naman hindi palaliman na.
Ay, ari naman Tiyo ay ano, kumbaga ba'y pang sariling ano lang, para bang backyard fish pond.
Ha? Ay, sa bagay.
Hindi naman siya yung talagang pang ano ay.
Yes, yan.
Oo Tiyo, kay mga minsan ay pag meron na din ay di.
Diretso na ba kayo, Tiyo? Diretso na po.
Oo.
Ay, hala, kami maya-maya pa maghinaw-hinaw pa.
Oo.
Ay, hala.
Bumibis yata ang lamig.
Nadali ka ng patatas ah.
Ay, oo. Kuya, ano, hala.
Ah, salamat.
Oo, hala, salamat po.
Salamat po, yeah.
Ayan, Merry
Oo.
Oo.
Christmas po, Tiyo.
Merry Christmas po.
Diretso na tayo, ano.
Oo, salamat.
Ay, hala.
Tapos naman yan, tapos na tapos.
Toy, ako'y pauwi na. Tayo sabay-sabay na.
Sige. Oo, okay.
Toy.
Oo, kuya, ay, maraming salamat. Ang laking ano nun.
Oo, ay salamat din.
Nabawasan talaga ay.
Oo.
Maigit ako'y inayudahan ninyo ng gantong hukay.
Oo.
Ay, hala, insan, salamat.
Mga may sana lang uli, Utoy. Oo.
Yung ano, yung Tilapia, pag ano ako babahagi.
Oo, salamat. Oo, doon ka na lang kumuha ng tilapia. Toy.
Ay, hala, sige insan.
Sige,
Oo, salamat ah.
Salamat.
ingat po. Oo, yan, maulang araw po.
Ayan. Oo.
Yan, ingat po, mga
At, oo.
Merry Christmas and Happy New Year!
kainsan.
Ayan, Merry Christmas po.
Merry Christmas sa lahat.
Ayan.
Merry Christmas po, mga kainsan.
Ayan, thank you, thank you, minsan ah. Sige.
Ya, sige, ingat.
Toy.
Ah, sige insan.
Oo, mga minsan na lang uli.
Oo, sige, sige insan.
Sige.
Ingat, ingat.
Oo.
Merry Christmas po. Bye.